Meron pong paliwanag si Attorney Falcis tungkol nga sa reaction netong si netong si Kiko Barzaga nang siya po ay patawa na. Hmm. Pinatawan na ng penalty. Ito nga po yung suspension. Two-month suspension. So akala niya, yun na yun. Hmm. Ang sinasabi kasi dito, hindi daw siya nagulat. Hindi daw nagulat at umasim ang mukha netong si Kiko Barzaga nung marinig niya na siya ay guilty of ethics violations at nung pinatawan siya ng penalty of suspension. Hindi daw siya, tila ba hindi nagulat? Para bang natuwa pa nga daw. Natuwa pa daw. Actually, parang natawa pa siya at excited, um, excited uh, siya na kontra yung desisyon laban sa kanya. Excited daw na kontra, hmm, na masususpende siya. Pero nagulat na lamang daw siya at biglang umasim nga yung kanyang pagmumukha. Kitang-kita yan dito, pagmumukha, um, nung narinig na na two-month suspension ang ipapataw sa kanya, pero without pay ang penalty. Walang sweldo. Abay ka, swerte naman na itong si Bato de la Rosa. Ano ho? Totoo yan, na sa mga barangay, pag ikaw ay kagawad, sa mga um, munisipyo, kung ikaw ay uh, councilor, walang sweldo. Bawas ang sweldo mo pag umabsent ka sa session. Hindi ba dapat ay katulad din yan or up- applied or naa-apply din ito sa mga senador? Na, mukhang unfair etong ganitong uh, sistema. Pero yun nga, balikan natin. Doon daw siya nagalit, etong si Kiko Barzaga. Dahil mawawalan siya ng seven hundred thousand sa dalawang buwan. Ibig sabihin three hundred fifty thousand per month ang, ang sweldo netong isang ito. Oh, seven hundred thousand um, sa dalawang buwan. Mawawalan daw siya ng sweldong seven hundred thousand. At panggastos daw niya yan sa kanyang mga games at kung ano-ano pa. Kahit daw expulsion ang gusto ko at hindi suspension, konsuelo na rin ito dahil kahit papano, malaking kabawasan nga naman yung seven hundred thousand uh, sa two-month suspension na itong si Barzaga sa kaban ng bayan. Pero dapat talagang kasuhan daw ito. Kasuhan din daw ito uh, on promoting the secession of Mindanao at i-expel na tuluyan sa Kongreso. Nagngingit-ngit ngayon siyempre ang mga D D S dahil ang bilis daw ng, ng uh, pagpataw ng kaparusahan kay Kiko Barzaga. Kasi po, ang bilis ng kanyang pangwawalang hiya. Uh, ipinakita niya Hmm. Garapalan, ika nga, garapalan. Yung sinasabi ni Kiko Barzaga na marami daw dyan na mga may kabit na kongresista o di ilabas mo. Kasi yung ganyang mga kabit-kabit issue, hindi naman garapalan na binubulgar. <laughs> Kung tutuusin, um, talagang dapat para patawan din ng kapar- kaparusahan yung mga ganyan na nasa or ng mga public officials. Pero eto kasing kay Kiko Barzaga, ang tawag dyan, pagiging garapal. Hmm. Natural lamang na merong mga guidelines kung ano ang uh, uh, dapat parusahan na violation ng mga kongresista within the Congress itself. At yan dapat talaga ay madali lang. Pero yung sinasabi niyo na kaso laban sa mga corrupt, may proseso dyan. Mas, kung, mas uh, sabihin na natin, mas komplikado ang proseso dyan dahil maraming kakalapin na ebidensya. Pero etong si Kiko Barzaga, siya mismo ang naglalatag ng ebidensya laban sa kanya.